Pag-usapan po natin ito pong uh, fuel subsidy at uh, kung ano na nga ho ba talaga ang estado po nito sa kabila po ng uh, pahayag uh, ni uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos na hindi na ito kailangan. Nasa kabilang linya po natin para magbigay uh, linaw si uh, Attorney Ariel Inton, tagapagsalita po ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Attorney Inton, magandang uh, tanghali. Welcome muli sa D W I Z L O Channel twenty-three.
Yes, uh, magandang tanghali, Sir Drew. Magandang tanghali sa ating mga taga-subaybay.
Opo, uh, Attorney, ano nga ano ho ba talaga ang uh, status nitong uh, fuel subsidy? Laban bawi ho ba? Ibibigay ba? Uh, despite na meron pong ganong statement si uh, P B B M?
Uh, well, uh, balikan natin yun, ano, no, mga pangyayari para mas malinaw yung paliwanag natin.
Mm-hmm.
Ang uh, unang nagkaroon ng direktiba na ipamahagi yung fuel subsidy is President Bongbong Marcos. No?
Mm-hmm.
Uh, he declared this, he directed D O T R to do this at the time na ang uh, presyo po ng uh, uh, crude oil per barrel sa global market was approaching eighty.
Opo.
At that time, it was already mga seventy-five, seventy-six.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, uh, dineclare niya po yun, dinirect niya po yun, ano, uh, dahil at that time, eh, para bang pa, papunta na talaga sa eighty uh, dollars per uh, barrel.
Mm-hmm. Mm.
At yun yung threshold na sa ilalim po ng uh, batas, pag umabot po yun, is it will, it will trigger the immediate release of the two point five billion pesos na uh, fuel subsidy as per the twenty twenty-five budget.
Automatic na. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Ngayon, uh, uh, <clears throat> nagkaroon ng direktiba si Secretary Vince Dizon sa L T F R B na kuma-, uh, ayos na yung guidelines saan, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Para sa ganon ay uh, ma-, mabigay na kagad yung fuel subsidy sa mga beneficiaries.
Mm-hmm.
No? At uh, doon nga nagkaroon din po ng uh, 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 direktiba na whether consolidated ka o hindi, no?
Opo.
Kasama ka dun sa fuel subsidy.
Mm-hmm. Alright. Okay.
And then yesterday, uh, bumaba yun, ano, yung presyo sa global market ng sixty-nine.
Dahil sa ceasefire.
Uh, so if uh, it's already sixty-nine dollars per barrel, Ibig sabihin, hindi, hindi pa lumayos dun sa threshold na eighty, ang sabi nga ni Presidente is uh, hold muna.
Mm-hmm. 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 Okay.
Diba?
Mm-hmm.
Dahil uh, ang kailangan kasi umabot ng eighty for the release of the, the uh, fuel subsidy.
Alright. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. So hold muna.
So, uh, nevertheless, even with that pronouncement, no, uh, since it is not within our control kung ano mangyayari sa Middle East, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, dun sa, uh, pam- sa pagitan ng Israel at Iran, then we would not know what will happen.
Opo.
But of course, we all, all of us are hoping for peace, lasting peace, no?
Siyempre. Mm-hmm. Mm-hmm.
Para doon. Uh, so, minabuti ng L T F R na handa pa rin, no?
Oh, okay.
Alinsunod sa uh, direktiba ni uh, Presidente ng una when it was already mga seventy-five, seventy-six.
Okay.
No?
Okay.
So, the status is handa ang, ang L T F R B kung sakaling uh, i-release na po yung fuel subsidy.
Alright. Pwede na ba nating sabihin, Attorney Inton, na you are uh, finalizing, pina- isinasapinal na po ninyo yung guidelines?
Opo, uh, it has been finalized. The answer to how much, when, to whom, yeah, and how, eh, as a dire, ano po, guidelines.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. So hihintayin na lang po natin uh, kung ano ang uh, magiging uh, uh, utos po ng ating pong uh, Pangulo uh, hinggil po dito. Pero uh, yung fuel subsidy, uh, Attorney, linawin lang natin kasi may mga nakausap din tayo ng mga uh, transport group.
Opo, opo.
Ganun pa rin yung halaga ng ma- na matatanggap ng bawat operator, ng bawat uh, driver?
Well, hindi pa po natin masabi. Kaya kailangan doon sa guidelines po, eh, kasi uh, doon po mailalagay ang uh, in the past days kasi na may mga transport group na sabi, eh, humihingi nga sila na mas malaki ang the, oo, ang matanggap nila.
Okay. Mm. Mas malaki, oo. Mm.
So, uh, I am not one of those na nag-decide niyan.
Opo.
But uh, siguro, uh, pagka lumabas na po yung guidelines, we will know.
Mm. Alright. Uh,
Ang importante po, uh, yun, ano, handa po ang uh, L T F R B, handa ang D O T R, uh, just in case na uh, ka- kailangan na pong i-distribute yung fuel subsidy.
naka, naka, naka-standby, naka-parada lang. Mm-mm. Mm-mm. Opo. Opo. And despite na meron pong ganong statement ang ating pong uh, Pangulo, ang tanong ho ng mga transport group, eh, tanong din siyempre ng taong bayan, eh kamusta naman po yung uh, kung Kung hindi naman daw ho ibibigay itong fuel subsidy, uh, i-quote ko na si uh, uh, Camo di Floranda at uh, si uh, Mang Boy Vargas na kung hindi naman ibibigay ay pagbigyan na yung kanilang hirit na provisional uh, fare increase, yung piso uh, na matagal na po nilang uh, inire-request na nakatenga po dyan sa L T F R B, Attorney Inton.
The board will decide. Uh, uh, decision, decision po ng board yan whether or not or ano, uh, the one peso provisional uh, increase sa pasahe ay igagrant.
Opo. Mm-hmm. Increase. Mm-hmm. Mm-hmm. Alright.
Uh, so, uh, hintayin po natin yung kapasyahan ng board dyan.
Alright. Kasama ba dyan pati yung sa T N V S, Attorney? Meron din ba? O jeep lang yan?
Meron din po silang naka-pending na ano, na petition for fare increase.
Alright. Uh-huh. Opo. Uh, as, aside from uh, fuel uh, subsidy na isinasap, isinapinal na po, isinasapinal po ninyo, other issues po uh, regarding sa ating pong uh, transportasyon na uh, kung di ako nagkakamali, Attorney Inton, eh, humarap na po ang uh, itong G V uh, Florida uh, sa L T F R B at uh, mukhang pati yung kumuha po ng video, yung nag-upload po ng video ng pagkakarera dyan sa Isabela, mukhang aasuntuhin po ng uh, G V Florida. Eh, ano hong uh, reaction po ninyo dito, uh, Attorney Inton?
Malinaw po yung uh, statement ni Secretary Vince Dizon that uh, the, the D O T R, no, from him up to the last month ay uh, suportado at uh, uh, tutulungan yung nag-upload ng video.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Dahil uh, ganito po kasi, no, uh, we, we, we encourage netizens na kung may mga ganyang mga pangyayari, no, ay uh, iparating sa L T F R B o sa D O T R, sa L T O for the corresponding ano, action.
Opo. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Now, if uh, ganyan nga, no, uh, I'm not saying kung tama ba yun Florida or what, uh, that's besides the point. The, ang ano dun is, baka magkaroon ng uh, wrong signal na, ay, nako, baka kasuhan ako pagka kinunan ko to.
Mm-hmm. Mm-hmm. Delikado, oo. Suhan, pag nagsumbong, oo.
So, ma, di, ano yan, ma, mahirap. No? So, uh, We can we cannot prevent Florida from filing what they see is uh, uh, will protect their interest.
Mhm. Opo.
But of course, doon sa malaking uh, picture, no?
Mhm.
Imagine kung matatakot yung mga netizens natin sa asunto na, na hindi kapag may nakita silang mga pasaway, kamote drivers or anything, the, a crime sa public transport, eh, hindi maparating because of that fear.
Mhm. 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 Mhm.
So, we are supporting, suportado natin si Secretary Vince Dizon sa kanyang statement na okay, uh, yung nag-upload, huwag ka mag-alala, suportado ka ng ahensya, ng departamento, no?
Mhm. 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 Mhm.
At tutulungan ka namin.
Mm, so sagot niyo sila, ha, attorney, ha, uh, kung sakali magka... Opo.
Yes, yan po ang ano po.
Aha, opo. Bu- bukod po doon, uh, attorney, eh, yung mga driver naman po nitong uh, G V, ano, ano hong uh, status ho nila?
Apo.
Uh, pati, pati na rin pala yung ano, yung uh, G...
Ay, patatawag po yata ng L T F R B board.
Opo, go ahead po. Mhm.
Apo. Ah.
Alright. Sila ho ba'y sumailalim na sa drug test? L T O.
Yata may action na sila eh, kasi yung ang L T F R B po sa franchise ng operator, pagdating dun sa lisensya, it will be L T O that uh, can impose the proper uh, sanction dun sa kanilang lisensya.
Mm. Franchise, opo. Mm. Nga pala. Mm. Mm-hmm. Posi, opo. Aha. Aha. Posible bang, opo.
So I, I think na nagkaroon na po sila ng uh, imposition doon ng penalty.
Test, opo, opo. Mm. Opo. Posible bang palawigin po yung uh, suspension po ng kanila pong uh, prangkisa, attorney?
Opo, pagka after the preventive suspension and the, the board will find that there's a need to extend o sa kanilang decision mismo on the merit ay uh, mag-impose na mas mahabang suspension or even revocation of the franchise, the board can do that.
Mm-hmm. Opo. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm, alright. How about naman po dito, Attorney Inton, last na lang ha, doon sa uh, dito sa binugbog na P W D, doon sa isa ring, sa bus na naman, no? Uh, ang sinasabi ho ng driver, hindi daw ho nila napansin. At uh, ang akala lang niya ay hini, may, may hinihila lang doon sa likod. Uh, attorney, uh, magkakaroon pa ba tayo ng susunod na hearing dyan? Magkakaroon pa ba ng ano? Uh, susunod?
Opo, pinatawag na po ng board yan at uh, uh, ano ko, there is a hearing na sinet ng board.
Meron pang susunod? Mm-hmm. Mm-hmm.
dun sa pangyayari. But uh, uh, if uh, they have a defense like that, then eh, yan ang sasabihin nila. Pero pag napanood mo yung video, eh, talagang agrabyado yung P W D.
Yes, actually. Mm-hmm, mm-hmm. Nako, oo. Uh, so abangan po namin, Attorney, kung ano pa mga susunod na kabanata sa sektor po ng transportasyon, lalo po dyan sa mga bus po na yun.
Opo.
Baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang uh, panawagan, mga karagdagan pong uh, mga payo po, of course, sa mga naghihintay po na mga transport group uh, sa fuel subsidy at sa iba pa po mga issue, Attorney Inton.
Well, we have a proactive uh, secretary, Secretary Vince Dizon, at uh, uh, hindi po siya uh, nagpapahinga pagdating dyan uh, ano yung kinakailangan po at uh, sa, sa, sa ano po sa transportation sector.
Actually. Mm-hmm.
So uh, that example will propel everybody in the department na mabilis, no, ang uh, aksyon sa mga uh, complaints, sa mga iba pa pong mga concern ng mga pasahero at ng uh, uh, nasa transport sector.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
If we could use the word forthwith, diba? <laughs> Kaagad-agad.
Forthwith, ah. <laughs> Sige. Attorney Inton, marami pong salamat sa inyo pong paliwanag. Magandang uh, hapon po at uh, ingat po kayo sa biyahe, Attorney. Salamat po.
Ingat din po.
Salamat po.
Uh, maraming salamat po.
Alright. Si Attorney Ariel Inton po yan, ang uh, tagapagsalita po ng uh, Land Transportation Franchising and Regulatory Board.
Balitambayan.